Kalaban?
Boss, hindi pwedeng puro papapogi lang. Alam na namin pogi ka, pero dapat magaling ka rin magbilyar. Balita ko, kaya ka nagpatayo dito sa imprint, magaling ka daw.
Hindi, kaya ako dito kasi pag natatalo ko, tigil na.
<laughs> Eh, titigil na natin to, boss, pag natalo ka.
Oh, sige, sige.
Ikaw na, boss. Sayang naman yung pagpapapogi mo kung hindi mo gagalingan sumargo.
Paano ba to?
Pag natalo si Boss D, amin na tong...
Amin na tong imprint.
Pag natalo si Boss Gian, amin na tong imprint. Naku, tinago yung uno. Paano to? Oh, bad shot.
Shot.
Puro yabang, lit-lit, no, boss?
Hayaan mo na.
Ayun yung mas mayabang.
Sino yan?
Ang hirap dumulo.
Ah!
Tayo.
Patay, nasugatan na isa.
Sabi ko, kaysa mag...
Okay lang yun, maubos niya hanggang 8. Basta akin yung 9. Uy!
Ay, bumalik. Ay, pasok ka!
Ala, shoot. Na-shoot na.
Ron, ano, kailan tayo, Ron?
Kanya kasi to eh.
2-0 na.
Ay, si ano pala.
Ang lakas-lakas mo maghamon, talo ka naman.
Ano ka ba? 1 to 8 yung kanya, 9 lang akin, panalo pa rin ako dyan.
Uy, na-shoot.
Yan ang bilyaran, Bruce Lee.
Kabisado niya to eh. Oh, wala na.
Minsan pag nagyabang ka, tatayo.
Wala na. Pinakitaan ka. Naghamon ka kasi.
Wala na tuloy. Tapos na.
Nangangawit na akong tumayo ah. Parang di na ako makakatira. Yun! May chance!
Talagang bilyar ito. Ito. Hindi kasi gano'n, ano ba naman yan? Para naman. Tagal-tagal mo na nagbibilyar, tagal-tagal mo na tinuturo yung tamang tira eh.
Wala.
Ayaw sumunod.
Yun! Buti na lang ganun. Pero ang hirap ng mga tira ko ah. Uy, tinago!
Yan, tago mo pa.
Nako.
Paano yun?
Napakadali lang.
Dali mo lang.
Ano to?
Kaya oras na ba? Ayos, 10:22 na.
Lahat merong harang!
Pwede na.
Oras ko na to.
Yun o.
Yo!
Scratch.
Good.
Scratch naman.
Pati ang resibo.
Kailangan ng resibo. Selfie.
Selfie ka, selfie.
Eto na.
Sama ko yung mga ano eh. Grabe.
Na. Grabe, pinapakitaan ka, Boss Gian.
Ako ba talaga ka, BJ?
Pwede mo ko nakita mag-motor? Mali na talaga ako ah. Hindi kayo pumasok.
May pumasok!
Mali kasi yung tanong, boss.
Parang ibang tao yung kausap eh, no?
Pero mo nakita nagmotor. Ikaw naman parang
Minsan nakikita kita nagmamotor ka eh. Pero minsan lang yun.
pag nagmotor ako, legit ang lakad.
Wala na.
Antok na ikaw? Uy, pumasok.
Mm.
May laro.
Sabi ko sa'yo, 1 to 8 yung kanya, 9 lang yung akin.
Sumobra.
Maniwala ka.
May laro ba?
Matatalo natin yan na isa lang bola na pasok natin. O yun o, bumuka o. Yaman. This is it, pansit.
Tigil mo.
Layo mo. Yeah!
Boss, yan, na-incline ka rin ba sa baby? Sa baby? Sa baby?
Vape?
Oo, na ano kayo ba?
Ano?
Parang connected ka na o hindi?
May kliyente lang, tas
Mm.
Ano ba naman sinasabi ko sa'yo?
Hindi, dati, old school pa, old.
This is it, pansit.
Pasok yan?
Ano?
Galing!
Sinasabi ko naman sa'yo, hindi tayo magyayabang kung hindi tayo mananalo.
Oo, di ba? Ang galing mo. Gagi.
Kailangan pag nagyabang ka, para kasi buhawi na laging panalo.
Chinambahan mo. Gagi, ang gagaling mo.
JB, Asukal. <laughs>
Galing mo dun, idol. Hindi ko in-expect. Ang galing mo.
Ano ka ba naman? Ba't naman ako magyayabang kung matatalo lang ako?
Kala ko talo ka na.
Unahin na. Unahin natin ang yabang.